Masarap pag mainit ang kape, pero itong pag-uusapan natin, mainit to dahil isang fake news ang lumabas sa ating social media nitong mga nakaraang araw na kung saan sinasabi daw ng ating MTRCB chairperson na si Lala Sotto na ipinatatawag daw ng regulatory agency na MTRCB si comedian TV host na si Viceganda sapagkat hindi daw nagustuhan ng nasabing regulatory agency ang way of eating the fried chicken in a fast food fried chicken commercial TV advertisement na inilabas nitong kamakailan lamang. Pero pagkaraan ng ilang araw ay itinanggi naman ng chairperson na si Lala Sotto ang nasabing pagpapatawag kay Viceganda sapagkat sabi niya ito daw ay isang malicious at false news, isa tong fake news. So para sa kaalaman ng mga ating mga subscriber at mga followers at manonood dito sa Bueno Law and Beyond, tingnan natin sandali yung mismong commercial ng fried chicken na to. Kung at ating tingnan kung meron ng violation talaga si Viceganda, kung meron man, assuming ipinatawag siya, pero hindi naman talaga siya pinatawag. Assuming pinatawag siya, tingnan natin kung meron talagang na-violate ang ating hinahangaang si Viceganda. Ito po ang video.
Here's your chicken McDonald, ma'am.
Nice! Ganda!
Nice! Ganda! Nice! Ganda! Nice! Ganda! Nice!
At there is nothing foul, nasty, vulgar, or obscene in the said fried chicken advertisement. Ang ganda nga ng pagkakadeliver nitong si Viceganda doon sa commercial. So maliwanag to na gumawa ng fake news yung gumawa ng content na to na sinasabing pinasomon daw ni MTRCB chairperson Lala Sotto si Viceganda. Medyo there is something behind this creation of the content. May bad faith dito at medyo may halong paninira to. So dahil dito, ipapaliwanag ko sa inyo ano ba itong fake news. Para po sa kaalaman ng nakakarami, dalawang klase po ang fake news at ito po ay paliliwanag natin sa inyo ngayon. So dalawang klase ang ating fake news. Yung unang klase ng fake news ay yung misinformation. Misinformation is the dissemination of false information, yung pagpapakalat ng mali at walang katotohanang mga balita.
No? Although not deliberated or malicious, but this dissemination of false information is unsubstantiated. Wala tong basihan at wala tong suporta ng mga material na magpapatunay ng katotohanan ng balita. Meron tong I don't care attitude. Kumbaga, yun ang share ng information, parang sinasabi niya, ay bahala kayo kung totoo yan or hindi. So, ganun yan. So, yung pangalawa namang klase ng fake news ay yung disinformation. Disinformation is the sharing of the false information deliberately and maliciously for personal gain or to cause damage and or injury to another party. So yung una, parang walang deliberate and malicious intention. Basta sinabi niya, bahala kayo dyan, share ko yan, kay totoo yan, kay hindi. Yung pangalawa, deliberate talaga. May malice. Very malicious yung disinformation. So, ang purpose is to cause damage or injury to another person. Okay, sarap ng kape. <laughs> Okay. So, if the primary purpose of the person who disseminated the fake information is to cause damage or injury to another person or for personal gain, definitely it's going to be classified as disinformation. So, kung disinformation to, bakit niya kaya ginawa to? Ano kaya ang kanyang pakay? Kung bakit gusto niyang ipakalat yung ganitong klaseng false information? Sino kaya may kagagawan nito? Sa akin, kung ako tatanungin niyo kung sino may kagagawan nito, a person, in my own personal opinion, definitely, it is not going to be the competitor or the competitors. Bakit? Kasi pag ganito may mga sinisensationalize na stories, nagki-create to ng magandang website traffic kasi mas appealable to sa masa eh, mga ganitong klaseng fake news eh, di ba? So, share ng share yan sa mga social media accounts. So, pag ganito ang nangyari, ang ganda ng website traffic, pag pumunta ka sa search engine or sa Google, eh, napupunta yan sa top 10. Pag nasa top 10 yan, eh, definitely ang magbe-benefit nito, hindi yung gumawa ng disinformation, but the person who is the subject matter of the issue. So definitely hindi gagawin to ng competitor or competitors. So actually napaka Negatibo ng epekto ng pagpapakalat ng fake news, hindi lamang sa ating ekonomiya, bagkus pati na rin sa ating mga personal na buhay. Sinisira nito ang ating mga reputasyon at karakter, no? So ako'y actually ay nananawagan, no, dito kay ating Tito Sen, na kung sakasakaling ikaw ay babalik sa Senado, ang dami mong gagawin trabaho. Bakit? Unang-una, yung pag-aamyenda sa copyright, sa trademark or sa intellectual property law, sapagkat ang Eat Bulaga or EAT ay directly na involved dito, no? Yung usapin ng bad faith or first to register rule pagdating sa trademark at sa copyright, no? Pagkatapos ito ngayon, yung issue sa pagpapakalat ng mga fake news ay madami tayong gagawing batas, Tito Sen, kung sakasakaling ikaw ay bumalik sa ating Senado. So dahil dito sa mga batas na aking sinabi ay kayo mismo ay naging directly involved. Kung hindi lamang medyo may conflicting interpretation sa copyright, sa trademark, doon sa intellectual property code, ay hindi sana nangyari yung mga ganitong kaguluhan na naging involved yung Eat Bulaga, EAT, at maging dito sa latest issue na to. So, sa aking palagay, dapat nang magkaroon, kung wala pang existing legislation, lalong-lalo na dito sa pagpapakalat ng fake news, ay kailangan na nating magsagawa ng mga epektibong batas upang pigilan ang pagpapakalat ng mga mali at malicious na mga balita na walang hindi substantiated, na ang intensyon ay makasira sa karakter, sa reputasyon, maging sa negosyo ng mga tao. So, sa aking mga kasamahan dito sa social media, sa YouTube, sa Facebook, sa Twitter, sana po ay gamitin natin ang ating mga social media accounts to share our experiences, yung ating knowledge, and use social media as a tool for learning and not to destroy one's reputation and character. Napakaganda ng ating mga social media katulad ng Facebook, ng YouTube, Twitter, kung gagamitin lang po natin sa magandang paraan. Sapagkat dito sa pamamagitan ng social media, pwede tayo magtulong-tulong upang pagandahin ang ating katayuan sa ating buhay, pagandahin ang katayuan ng ating mga negosyo, at pagandahin ang relasyon ng bawat mamamayan. Hanggang sa muli po, ito po ang inyong lingkod, si Atty. Rene Bueno, at huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment dito sa aking YouTube channel na Bueno Law and Beyond.